Ito ang Davao City, the largest city of the Philippines. Maraming mga proyekto dito ang binigay dito sa Davao City. At merong uh, mas merong tatlong mas mamalaking proyekto dito sa Davao City ang binigyan talaga ng budget. Alamin natin kung saan-saan itong tatlong proyekto ito dito sa Davao City. Ito yung uh, forty-five point five Bypass Road, Twin Tunnel, to South Portal Twin Tunnel, then Samal Island Bridge Connectors, then uh, Davao Coastal Road. So samahan niyo ko, tara, let's go! 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 먹고 싶어? 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. Alamin natin ang tatlong proyekto na malalaking ginawa dito sa Davao City na binigyan talaga ng budget. Tara, samahan niyo ko. Let's go! Number one. forty-five point five Bypass Road mula dyan sa may North Portal, Twin Tunnel, dyan sa may Barangay Waan, patungo dito sa Mudiang, Malagamot, Ilyong Tibungco, Mahayag, patungo ng J P Laurel, Panabo. Isa rin itong uh, binigyang malaking proyekto dito sa Davao City. Itong bypass road na ito. Ito yung Barangay Waan, patungo ng Tigato. So, uh, tulay ang ginagawa dito patungo ng Tigato.
So ito yung North Portal Twin Tunnel dito sa Barangay Waan. So uh, ang lalim ng butas na ito patungo sa South Portal, two point three kilometers Twin Tunnel. So ang likod nito is uh, South Portal Twin Tunnel diyan sa Barangay Tacunan. Ito yung ginagawang proyekto dito, Bypass Road. Ito yung bypass road, patungo ito ng um, Toril. Pero sa proyekto dito hanggang Mintaldica lang. So hindi pa natin nakikita yung uh, sa unahan ng uh, Mintaldica kung saan lulusot itong uh, bypass road na ito. So hanggang Mintaldica lang itong bypass road. Aabangan natin ang next move nila dito. Ito patungo ng Mintal. Kasi hanggang Mintaldica lang itong uh, proyekto dito. Number two. Ito ang Davao to Samal Island Bridge Connectors Project. Ito yung uh, Davao Beach Club. Uh, dito, uh, ito yung project ng D P W H and uh, China Roads Bridge Incorporation.
Isa rin itong uh, pina, uh, malaking budget at proyekto dito sa Samal Island to Davao. Itong gagawin nilang bridge. Mahigit uh, from Samal Island to Davao across the sea is twenty-three billion. Ito yung barge. Ito yung Limao Samal Island dito. Dito maglaland ang tulay mula sa Davao City. At dito nakikita natin ito may barge. So um, ang cleanway nasa gitna na ng dagat. At uh, nag-iwan pa sila ng uh, espasyo para yung barko makadaan sa gitna patungo sa pantalan diyan sa may Sasa Wharf. Ito yung iniwan nilang espasyo para makadaan yung barko. At ito yung uh, barge crane, yung pamukpok para pag uh, para sa pundasyon ng uh, tulay gagawin dito.
Number three. Ito yung Datu Bago Coastal Road patungo ng R. Castillo. Malaki-laki rin ang budget dito. Mula doon sa Datu Bago patungo dito sa R. Castillo. So, ang Bangkal at saka Ulas dito, uh, dito magko-connect. Ang box culvert is uh, putol-putol. Hindi dire-diretso. Kasi uh, may bahay nakaharang. Ito yung bago nilang gawang box culvert. So hindi diretso-diretso yung kanilang gawa ng box culvert. Kasi ito yung natagalan. Kasi may mga bahay pa kailangan, kailangan tanggalin. Kasi madadaanan sa box culvert. At kailangan rin tanggalin kasi matatamaan din ito sa widening. So I-View ang nagko-construct dito sa Roxas Avenue. Ito yung proyekto din, no, ng China Roads Bridge Incorporation dito sa may Davao River, Bucana. So bridge ang ginagawa nila dito para yung uh, Ecoland Coastal Road at ang Bucana Coastal Road uh, magkakarugtong na. So bridge ang ginawa dito. So ito yung uh, more improvement dito, no, itong proyekto dito, no, uh, bridge project, Davao City, Davao River. Bucana. Ganun din, iba rin, ganun, ganun din, iba rin ang disenyo ng poste ng uh, tulay.
So ito yung landing site ng uh, tulay dyan sa may Bukana. So yun, nakita natin ang tatlong malalaking proyekto dito sa Davao City na binigyan talaga ng budget, katulad ng uh, Davao Coastal Road, Twin Tunnel, forty-five Bypass Road, and uh, connectors Davao to Samal Island. So, please subscribe to my channel, CrispikorTV. I-follow po lang ako ang Facebook page, CrispikorFP. So, thank you for watching. Kamsahamnida. Annyeong and God bless you all. Saranghaeyo. Ah.